So dito na kami nag-aantay. <laughs> Nag-aantay kami sa sundo kung saan kami papasok. Dinaanan pala namin yung ano, yung dinaanan namin yung lupa. So hindi kami pupunta doon. Dito kami pupunta sa bahay ng ano, power of attorney ng lupa. Kasi may birthday dito, guys, makikain tayo. <laughs> Makikain tayo.
Oh my God, how many people in that tricycle?
So we go there.
I thought we had to wait here for her.
I see that already that welcome to Fatima. So their house is there.
That's her house in the blue roof.
No, pink house.
I can't.
Welcome to Fatima. Fatima, oh, Barangay Fatima. I think there.
Tell her that we're at Dre's store. I'm just messaging you back again.
Where is it? Oh, oh.
Where are you going?
There. Welcome to Fatima. So Papa is there. The house, I think, is there.
What's the... It says, Jan came Miss New So Ocancho National High School Dam. Anto. There she is.
Oh, yeah.
Not yet, I need to bike.
Oh my God. Oh. Oh. Sexy. Fancy. Lubak-lubak ang daan. Tilapia. They are here. Very beautiful. We are in Dumaguit now. We are in the peace pond. It's a park.
Oh.
Oh my God.
Tomorrow.
Morning, guys. Good morning. So hindi na tayo nakapag-vlog sa ano no guys kagahapon sa ating party-party sa pagpunta.
Kasi guys, ang dilim. Tapos nakakahiya naman mag-vlog doon sa mga tao. Hindi pa natin, first time pa lang natin nakilala sila. Tapos yung iba doon, mga umattend sa birthday yung kahapon. Pagpunta natin doon, di ba naghantay tayo na sunduin tayo kung saan yung lugar nila. So dumating nga kami doon, nasundo kami. Tapos, ayun, nag-adventure kami kasi yung road, rough road. So napasabak na naman yung ating e-bike, guys. Grabe. Sabak na naman yung ating e-bike. Tapos, gabi na kami nakauwi. Madilim na, hindi na tayo nakapag-vlog. Kasi madilim na. At mahirapan na naman tayo. Baka mahulog na naman yung cellphone ko doon sa rough road. Kasi yung cellphone ko na to, pinagawa ko nga to. Di ba sa huli nating vlog, nahulog yun. Yung doon tayo, nakipaglaro tayo sa mga baka. <laughs> Nakipaglaro tayo sa baka, tapos umalis tayo doon. Itong cellphone ko nahulog, nasira yung LCD. As in talagang nadaganan siya ng gulong ng ating e-bike. So pinaayos ko yun. Yun. Kaya hindi ko siya nakapag-vlog kasi rough road nga yung daan. Hindi na ako nakapagpatuloy ng pag-up, pag-video kasi ano, yung mga tao doon, ano tawag dito, hindi pa natin sila as in close, bago lang nating na-meet sa pagpunta doon sa birthday. So anyway, ngayon, maulan. Grabe ang thunderstorm, guys. Tapos ang heavy rain, grabe. Basang-basa yung ating ano cover sa e-bike ko. Yan. So medyo kumalma na yung ulan. Kumalma na yung ulan. Yan, medyo baha na. Kumalma na rin yung ano, yung kulog at kidlat. Medyo lumiwanag na ng konti. Pero kanina as in talaga guys, heavy rain, biglang buhos, biglang bumagsak yung ulan. Ang ating update, hindi tayo nakapag-update doon sa birthday kung ano kinain natin. Ang daming handa, hindi rin ako napag-video kasi ano nga, tawag dito, hindi natin sila kilala, hindi natin sila ka-close, tapos magbibideo tayo doon. <laughs> Kaya respeto lang natin sa mga tao, pero baka mabigla sila, hindi na tayo nakapag-vlog ng konti ba, nakaw sa ano, nakaw sa mga handa, hindi naman natin yun handa. <laughs> Bakit natin kukuha na ng video? Handa nila yun. Tapos yung mga tao doon, hindi na natin sila na-meet pa dati. So ngayon lang natin na-meet. So ayun guys. So yung ating ulan ngayon ay medyo kumalma na after ng mga Ayan, hindi ko pa na ano yung mga labahin ko. Kasi gala tayo. Gumala tayo. Hindi natin na ano yung ating mga ano, hindi naman siya natuluan. Gumala tayo, gala tayo. Gala tayo. <laughs> Kasi kahapon namalengke din tayo, hindi na natin na ano napansin yung ating mga sinampay. So kung kailan naman na tayo bakante, tsaka na naman natin yan matitiklop. Siguro matitiklop ko yan mamaya. So hindi pa naman baha dito. Hindi pa naman baha dito sa likod. Ayan. Hindi pa naman siya baha. Pero ayun oh, may tubig na doon sa mababa. Ayan. Pakita ko sa inyo. Zoom in natin. Ayan. Medyo may tubig na dyan, oh. Ayan, dito mataas yan kasi may simyento. Ayan yung nilinis natin. Ayan, malinis. Ayan. Ayan yung hindi pa natin, oh, sobrang linis. So, maulan guys. Nabasa na naman yung charcoal ko. Hindi ko akalain na uulan. So guys, ayan nililinis ko. So may tira-tira dyan, Bermuda grass. Bermuda grass. Yan o, yung mga Bermuda grass. Tapos ito. Ayan. Anuin pa natin yan. Ala, nahulog yung saging. Nahulog yung saging. May nahulog na saging. Nahulog. Nahulog yung saging. Hindi pa yan ano eh. Maglalaga pala akong ng saging ngayon. Ayan, may hinog na siya oh. Ayan, may hinog na. Ang dilim guys. Ang dilim ng ano natin. Video. So, ayan. Oo, nag-cutex tayo kahapon. Ayan, cutex, cutex lang yan sa aking sarili. Ayan. <laughs> Nag-cutex ako sa aking sarili. Kasi ako nang naman naglilinis sa aking sarili guys. Pati kay Carl, ako din naglilinis. Hindi ako nagpapalinis, kumbaga. Kasi, yes.
And then
What's that? Loki. I think he's scared. Thunderstorm first time for him, yeah?
I really need a bigger desk.
<sighs> <laughs> Loki. Loki. Loki, oh. I think he's scared on a thunderstorm. Hi, Loki. Oh my God. <laughs> He's scared on a thunderstorm. Need to comfort him.
That's why he comes in. Oh no, I meant to use the mouse now.
I need to comfort him because he's scared this thunderstorm.
Hang on a minute. No room.
Yeah. <laughs>
I'm going to put the electric fan on, it's too hot.
You finished drinking coffee?
Yeah.
You are not giving me?
He was in bed.
Huh?
He was unavailable.
Really? She's lying, you look.
Oh no, I'm scared of the thunder.
Yeah, thunderstorm.
He wants to spend time with me. Because I'm your protector, aren't I?
<laughs>
Huh? I look after you.
Siyang pusa, takot sa thunderstorm. Pumunta din yung mga pusa natin doon sa room natin. Hi, Snowy! Hi! Tingnan dito guys, oh. Yes. Hi. Morning. Morning. Yeah, wow! Hindi ko ay thunderstorm. Yeah. May lipstick pa rin pala tayo kagabi, oh. Bayan guys, di natanggal, oh. Mapula pa rin yung labi natin. So, patay natin yung isang ilaw. Ayun, may ilaw na. Tapos may ilaw pa dito. Ay, doble-doble yung ating electric. So, ayan.
Daddy's not working now.
Hindi ko alam kung ano inumin ko kasi bawal ako sa kape. Gusto ko magkape pero nasakit yung tiyan ko guys. Mayroon akong acidic. Hindi ko alam kung mayroon akong gastritis. Tawag ba doon? Ito yung binigay nga ni Doc dati. Hindi ko man naubos to 30 pieces na omeprazole. Hindi ko siya nainom lahat. Nang gumaling ako, <laughs> tsaka ko tinigil na din. Diba, na-vlog ko na to na wala tayong vlog-vlog. Kasi talaga namang nanigas yung sikmura ko guys. Yan ang may 10 pa ako dito. So dati umiinom ako dito, 1 week lang binigay sa akin ng doktor. Ngayon binigay sa akin ng doktor good for 1 month. So ito ang natira. So may natira pa dito dalawa. Ayan, tapos ito 10. So tatlong ano to banig.
Tatlong banig siya. Yun palang naubos ko. Kapag naman naramdaman ko, nagkape ako, tapos may naramdaman na naman ako dito sa sikmura ko. Sikmura ko na ano, naninigas na naman yung sikmura ko at parang may kabag na naman. So, iinom na naman ako nito, guys. <laughs> Iinom na naman ako. Kasi hindi ko maiwasan na mag-inom ng kape. Tapos, minsan, sabi ko kay mister, tikim-tikim na lang muna ako ng kape kasi ano, hindi ko pwede na uminom talaga as in ng isang cup na kape. Kapag na ano ako, kapag na-miss ko yung kape araw-araw, nagtitaste na lang ako kay mister ng dalawang taste. Yun, ganun. Dalawang taste. Nakikiano na lang ako kasi, alam mo yun, yung kape parang bisyo siya. Parang bisyo siya na hindi mo agad-agad maano, hindi mo agad-agad ma-quit. Hinahanap-hanap mo talaga siya. <laughs> Hanap-hanapin mo talaga siya araw-araw. Kasi yung kasanayan mo as in. Tapos, yun guys. <laughs> Kaya sabi ko, pa-taste-taste na lang ako sa'yo kasi bawal sa akin. Tapos, inom na lang ako ng tubig. O kaya Pocari Sweat. So, ayun guys. Kapag hindi ako nakakapagkape sa isang araw, ninanakaw ko yung <laughs> kape ni Carl. Tapos, tinitaste ko lang. Hindi ko naman inuubos ng dalawang taste lang ba, isang dalawang higop. Yung ganun guys. Ang sarap ng higa ng pusa ko. So, ayan. Naka-mosquito. Mosquito ko yan na ano na. Luray-luray na. Nilagay ko dito. Kasi mahilig yung pusa ko sa mosquito. Kagaya ko. <laughs> Yung mosquito ko na bago, nandun na sa kwarto. Si Snowy kasi, tsaka yung iba kong mga pusa, mahilig dyan. Tsaka si Loki, mahilig sa mosquito. So, ayun. So, ayan yung ating araw. So, si Mister, hindi ko pa pala na-cute na ano, nalinisan. So, ako nakapaglinis na ako kahapon. Pati sa paa ko, nakapaglinis na ako. Ayan, saglit lang naman to. Saglit ko lang naman nalinis. As in, hindi naman yan perfect talagang paglilinis natin, no? Kasi tayo lang naman gumagawa. Pero okay na yan. Ayan. So, okay na yan, guys. At least mayroon tayong, ano, kulay-kulay sa ating paa. Tapos sa paa ko, ganun din. Ako lang naglinis kahapon. Kasi umattend tayo ng birthday. Na. Sinusundan ako nito. Lagi na lang ako sinusundan.
Nasundan ako. Wa, nanghihingi yan ng pagkain niya. Marami naman siyang biscuit doon. Gusto lang niya yung magluto ka ng ano ba, isda. Mamaya na tayo magluto ng isda. Hindi lagi-lagi isda. So, ayun guys, yung ating update. Hindi tayo nakapunta ng ano natin sa ating lupa. Kasi ano, dumiretso kami doon. Hinanap namin yung lugar kung saan tayo pupunta kahapon. Tapos, yung lote natin, hindi natin napuntahan. So, ayun. So, maybe next vlog na lang natin yun i-update sa inyo. Tapos, kung lalagyan, yun nga sabi ko sa inyo, lalagyan natin yun ng bakod ang ating area. Para yung area natin, alam natin kung saan yung area natin. Lalagyan natin ng bakod. Tapos, kapag madamo na naman, kasi kalilinis lang yun, yung mga ibang puno, di pa namin pinatanggal kasi ang tataas ng puno. Tapos, may bambo pa doon. May bambo doon, di pa rin natatanggal. Hindi pa natin matatanggal. So, pwede tayo doon magkuha ng, ano, ng labong. Pwede yun kapag may labong, like example na nag-uulan, magkakaroon ng labong doon. Pwede doon maglabong tayo kasi pumasok sa ating lote yung labong. Sa atin yung ibang ano, sa atin yung ibang part ng ano. What? What is that? Snowy. Ha, lahat na lang. Hi guys, tell to that guys. Come on, tell to them. Hi guys, I love you. I love you guys. I love you. Good girl. Love you them. Say I love you to them. Hi guys, I love you guys. I love you. Ang kulit nito. Ang kulit niyan. Parang bata yan sa akin. You know, ang kulit. Parang bata yan. Parang laging wala yung mommy. So, ayan. <laughs> Hi. Oh, tingnan nyo yan. Gagawa ng paraan yan. Papansin yan. Oh, papansin. Papansin yan si Snowy, oh. Ay. Oh. Papansin. Yung si Carlos, oh, tulog. Disturbo.
So yun guys, maulan ang araw. Diyos ko. So, magwawalis na tayo mamaya-maya guys. Kukunin ko sana yung extension dun sa e-bike ko. Kaso sobrang ulan. Hindi ko alam nag-uulan ngayon na kahapon sobrang init. Ang init-init ng ilang araw. Tapos ngayon biglang ulan. Na hindi naman nangulimlim kahapon. Ngayon iba talaga yung panahon ngayon. So guys, ito lang muna yung ating update. Wala naman tayong update at ganap ngayon. So kaya babay lang muna guys at magwawalis tayo. And thank you so much sa update sa ating mini vlog ngayon. Ayun yung ating ganap. And see you next update na lang guys. Kaya bye bye. Thank you so much.